Good morning guys, welcome to our channel. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So meron tayong natuklasan, nabasa at naipahatid sa atin sa International Exciting News. Yun, uh, babasahin po natin, samahin lang ako. So kita nyo naman ng kumpanya ng Philtranco, patuloy pa rin lumalaban magpasa hanggang ngayon dahil hindi pa talaga nakita ang taong tunay na may-ari nito, yung missing person. Ito lahat yung pagmamay-ari ng taong hinahanap ng Interpol. So, yung mga tumatayong may-ari nito ay isa lang sa mga tao po ng lolo niya. Dahil isa po siya sa tagapagmana, patuloy siya tinatago ng panahon. Hmm, yun.
So ito guys, no, ito lahat ng ano na to ay pag-aari po to ng isang missing person. So ngayon hinahanap na siya ng buong Interpol ngayon. Mapasaang panig man ng mundo. one hundred ninety-six kampa, kam, uh, country ang naghahanap na sa kanya. <clears throat> So yung mga inaasahan nating ano na mga may-aring tumatayo nito ay mga tao lang niya yon. Tao lang ng lolo niya yung mga tumatayong may-ari nito. So yung missing person na ito ay nandito lang po sa atin sa Pilipinas. Itong company na ito, ang Philtranco Amihan, ay kabilang to sa ninety-seven company na tinayo ng lolo niya dito sa buong Pilipinas. So, ito ngayon, nakikita niya ang paghihirap ng kumpanya. Malapit na siya aalis dito sa Pilipinas. Yung kung hinahanap niyo sila, mga taga-Interpol, shout out sa inyo. Dito lang siya sa Pilipinas makikita, sa lugar sa GenSan, Polomolok, Cotabato, South Cotabato. Oh, dito ngayon nakikita niya yung mga pangyayari sa Philtranco na kalunos-lunos. Ang mga experience ng Philtranco, nakikita niya na ito, mga bus ay kulang sa maintenance. Shout out sa mga taga Interpol ano, na naghahanap sa tunay na may-ari ng Philtranco ay matatagpuan niyo lang dyan sa parting GenSan, South Cotabato, Polomolok. So yun lang, shout out sa buong mundong Interpol.
Ang one hundred ninety-six country na Interpol na naghahanap, nandito lang matatagpuan sa Pilipinas ang hinahanap niyong missing person. Isa siya sa nagmamay-ari nitong kumpanya ng Philtranco, tagapagmana sa one hundred ninety-seven company dito sa buong mundo na tinayo ng lolo niya. Kaya guys, tulungan natin siya. I-share natin tong video na to sa lahat ng mga tao, mga kaibigan natin para makabangon na rin tayo. Para maibalik na lahat ng mga pagmamay-ari niyang pinamana sa kanyang lolo. I-share natin to at ikalat natin to guys, no, para makita na siya ng Interpol. Para sa ganon, makaahon man lang tayo. Dahil ang tanging pangarap niya ay iahon ng Pilipinas sa lugmok na utang na sinasabi siya lang tanging makakapagbayad niyan. So maraming salamat guys, no? Please share.